갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
Guys, may parapol pala ulit tayong rabbit. Para makasali, like and subscribe lang at i-share mo lang tong video na to at kasali ka na. Kaya pindot na! At sa gusto mag-inquire sa rabbitry natin, i-P M nyo lang ako sa Mack Dee's Rabbitry na account. Salamat! At goods na goods nga ang morning natin ngayon kasi meron tayong bisita from Olongapo na kukuha sa atin ng rabbit. At namimili na nga sila ma'am ng pwede nila i-rehome. Kakausapin ko sana si Bunso, kaya lang baka dumugo yung ilong natin. Spoken in dollar eh. At ayun nga, nakapili na sila ma'am. Ihanda na natin yung mga paglalagyan ng rabbit.
She literally jumped off.
Sabi ko sa inyo eh, islang pa magsalita. <laughs> At eto na nga yung napili nila, papakita ko muna sa inyo.
Hi!
Ayan, from Olongapo pa.
Kasi may YouTube channel din ako actually.
Ay, may YouTube channel din po kayo.
Oo, eh, nasa six K subs pa lang yun.
Mm, ako po one K pa lang.
Ay, ganon? Ah, start ka pa lang ba?
Uh, ayan si Baby.
Hello, this is my daughter Ella. <laughs> She loves rabbit. Eh, loves kasi niya yung rabbit talaga. Bumili kami ng how many pairs ba yung nabili namin?
Ayan, from Olongapo pa.
Halos.
Ah, uh, three pairs po.
Three, three pairs of rabbits. Ang ganda ng quality, promise.
Mm. Ayan, di ako mapagsalita dyan guys, nahiya ako eh.
Sa YouTube naman
<laughs>
Um, don't forget to subscribe din sa channel ko, Hazel Reyes. Ayan, click the subscribe button.
Ayan, ah.
<laughs> Thank you, Mac, ha?
Ah.
Mac, diba?
Apo, ma'am. Di po.
Ayan.
Thank you po.
Thank you.
Ingat po kayo.
Bye.
Sir, ingat po. Ayan, alis na sila, ma'am. Nakakahiya mag-vlog. Inaanuhan ko lang, nilalakasan ko lang yung loob ko, guys eh. At dahil birthday ni Ate Apple, papunta kami ngayon sa Tres Guapitos, Talavera. Ganda no lang ito. At nandito na nga kami. Wala talaga akong balak mag-vlog dito, kaya lang.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
At yari na nga kaming kumain, kaya tinry na namin yung billiard dito. Ayan, yung dalawang kapatid. Alam nyo ba yung billiard parang pakikipagtalik sa hindi nyo karelasyon? I-shoot nyo na yung lahat, huwag lang yung puti.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
At syempre, naglaro na rin tayo. Hindi naman sa pagmamayabang, pero sa bilyaran ako pumapasok nung high school. Wow, kita nyo yun? At bigla nga nagkaroon ng audience sa galing ko. Hindi, joke lang, si Kuya Ebit yan, kamag-anak namin. Ganitong tira yung mga pantalo ko dati kay Efrem Bata nung araw.
Kaya lang, tumalon yung pato eh. Buong akala ko nasa bar kami. Biglang may dumaang anghel. Langit pala. At sa pagkakataong ito, nagkaroon na tayo ng lakas ng loob magpakilala.
Yan. Harold nga po pala.
Para mamaalam. Paalam, binibini. At lumabas pa nga siya para magbabay. Ayun, nakauwi na kami. Sa pagpatay ko ng ilaw, bigla ako naalala. Mag-best friend nga pala kami.
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.
At para sa kaibigan ko, masaya ako dahil namumuhay ka na maligaya. Hindi man tayo nagkikita, binago man ako ng sitwasyon. Pero tandaan mo, ikaw lang yung nag-iisang best friend ko.
Bakit?
Wag ka, wag ka gaganon!
Ayun, nahirapan talaga ako mag-edit yan guys. Kasi kada may camera, hindi niya mapigilan magpa-cute.
Hindi, dapat nga.
Okay.
Kunyari, hindi kita kakilala. <laughs> Napapanood mo ba yung mga ano?
Anak, ano ba to?
Sige, may kukuha dyan.
Napapanood mo ba yung mga video ko eh? Kaya
Hindi, napapanood mo ba yung mga video sa ano?
puro ano, puro scripted.
Oo, puro scripted.
Lahat naman scripted.
Ganun nga sana gagawin natin, scripted. Kaya lang guys, tayo makisama no. <laughs>
Ayaw ko sa ayaw ako makisama.
Aray ko. Oo. Ayaw makisama nung best friend ko.
Ilaw na po kayo? Ang pangit Angle! Dapat nakataas. Oh, mukha akong gasol dyan.
Oh. Okay naman ah. Eh pagka may nagbibideo bang ganyan na pasimple ko siyang kinuhanan. Nakataas yung ano. Ay,
Sige nga.
hindi ko. Ma'am, pwede po mal... Ay, wag ka pala muna ganyan. Ay, ay, ay.
Hindi naman, hindi naman maririnig yun.
Puta, mahirapan ako mag-edit dito.
Hindi naman maririnig yung voice over mo.
Ay, oo. Maririnig. Ma'am, pwede po malaman name nyo?
I'm Ann.
Oh, yan. Harold nga po pala.
Iuwi mo na nga to. Iuwi mo na. Iuwi mo.
At nagpicture pa nga sila bago umuwi. Yung naka-pink si Ate Apple, yung may birthday. Si Mami yung naka-blue. At si paring Ervin yung isa, yung asawa ng best friend ko. At hanggang dito na lang guys yung vlog natin. Hanggang sa muli.